Isang magandang araw ng bakbakan, mga kababayan. Welcome po sa Boxer Shorts. Ako si Atty. Ed Tolentino, ka-sparring partner nyo sa usapang boxing. Muli, hindi po tayo nagpapamonetize, mga kaibigan. Ito po strictly hobby o passion lamang ng inyong lingkod. Kaya naman handog ko sa inyo, diretsahang opinyon, walang halong drama o sarswela. At ngayon, mga kaibigan, pag-usapan po natin ang ating post-fight analysis sa nangyaring laban sa pagitan ni Edgar Berlanga ng Puerto Rico at ang Mexicanong si Saul Canelo Alvarez para sa Unified Super Middleweight o 168-pound Championship. Ano ang tamang ginawa ni Canelo Alvarez at ano naman ang naging pagkukulang ni Edgar Berlanga? Saan patungo ang dalawang boksingero matapos ang kanilang pagtutuos? Ayan po, dito sa Fast Break Post-Fight Analysis ng Berlanga versus Alvarez. At nagbabalik po ang Boxer Shorts, mga kaibigan. Narito ang ating fast break post-fight analysis sa nangyaring laban sa pagitan ni Canelo Alvarez at ni Edgar Berlanga. For the record, mga kaibigan, nanalo via lopsided unanimous decision, 12 rounds, itong si Canelo Alvarez kontra kay Berlanga. Lahat ng judges ibinigay ang laban sa kanya, halos 2 or 3 rounds lamang ang naipanalo nitong si Berlanga. Total domination po ang nangyari sa labang ito, mga kaibigan. Round number 3, bumagsak si Berlanga courtesy of a left hook. Round number 8, naulog ulit itong si Berlanga. By round number 10, hey, bugbog sarado na itong Puerto Rican kontra kay Alvarez. Ano ang tamang ginawa ni Canelo Alvarez? Number 1, mga kaibigan, hindi niya binigyan ng espasyo itong si Berlanga para ma-set up yung kanyang dreaded right straight. Alam nyo, itong si Berlanga, ang kanyang kalakasan, mga kaibigan, yung kanyang dalawang legs, mga kaibigan, nakaplant sa ring, meron siyang espasyo to throw that wicked right straight. Yun po ang kalakasan ni Edgar Berlanga. When his feet are planted on the ground and there is enough space to throw that long, devastating right straight. Pero hindi nangyari ito sapagkat inipit siya sa loob ni Canelo Alvarez. Ginawang dogfight ni Alvarez ang laban. So walang espasyo kasi nakadikit itong si Alvarez. He kept coming forward. At pagpasok ni Alvarez, meron siyang left jab. So napapaatras itong si Berlanga at napapa-backpedal. Naiipit siya sa corner. So yung kanyang right straight, wala. Baluktot yung kanyang braso. Yung kanyang ika nga'y legs na dapat nakaplant to generate hip power, wala. Sapagkat napapabackpedal siya ng left jab ni Canelo Alvarez. So nawala po yung ika nga'y power nitong si Berlanga sa labang ito, mga kaibigan. Tinanggal yan ni Canelo Alvarez with great pressure fighting, mga kaibigan.
At si Alvarez, mga kaibigan, was looking for a knockout in this fight, mga kaibigan. In fact, he said gusto niyang i-knockout para ika nga ipatahimikin itong bunganga ni Berlanga. The problem with Berlanga, mga kaibigan, una, limited talaga ang kanyang skill set. Napakalayo kay Alvarez. Pangalawa, he was fighting based on emotion. He spent too much time talking instead of punching. Si Alvarez, meron din patsada dito kay Berlanga, pero nandun yung style, nandun yung strategy, yung kanyang execution ay perfect, mga kaibigan. By rounds number 4 and 5, inuudyo ka na ng mga cornermen ni Berlanga, yung kanilang boksingero, mag-jab ka naman para ma-set up mo yung iyong right hand. Kasi nga naman, nakakahiya nangyayari, si Alvarez, mas maliit na boksingero, was out-jabbing the taller, the bigger Edgar Berlanga. But that shows you yung skill set ni Alvarez. At the end of the fight, mga kaibigan, sinabi ni Berlanga, marami pa siyang gustong gawin. Pero hindi niya nagawa sapagkat he was up against a legend. Doon pa lang, alam niyo na ang istorya ng labang ito. Iba yung Alvarez, ibang level kumpara kay Berlanga. At ngayon tapos na ang laban, mga kaibigan, ang tanong, saan patungo si Alvarez at si Berlanga? Yan po ang ating susunod na pag-uusapan. At nagbabalik po ang Boxer Shorts, mga kaibigan. Still the unified super middleweight champion itong si Saul Canelo Alvarez. After the fight with Edgar Berlanga, kung saan siya nanalo, sinabi ni Canelo Alvarez, "I'm the best fighter in the world." Tama po ba yan? Hindi po. I'm sorry, Canelo, you are wrong because you just beat Edgar Berlanga. Ang tinalo mo si Berlanga lamang, isang boksingero na inaasahan ng marami na talagang tatalunin mo. In fact, people were expecting na ina-knockout mo itong neophyte na si Edgar Berlanga. Canelo Alvarez has not scored a knockout win in his last six fights. Ang huling tinalo niya by knockout 2021, si Caleb Plant. Pero nandun pa rin po, nandun pa rin ang skill set, ang galing ni Canelo Alvarez. Ang gustong makalaban ni Alvarez sa susunod ay walang iba kundi ang light heavyweight champion na si Dimitri Bivol ng Russia. Si Bivol, mga kaibigan, tinalo si Alvarez in 2022 at talagang in-outclass ni Bivol itong si Alvarez. Ang sabi ni Alvarez, meron akong hand wrist injury going into that fight, kaya daw hindi siya nakapag-execute ng maayos. Naniniwala siyang tatalunin niya si Bivol in a rematch. Pero mga kaibigan, para mangyari ang labang ito, kailangan manalo muna si Dimitri Bivol kontra kay Artur Beterbiev sa kanilang unification showdown para sa Light Heavyweight Championship this coming October. So kung mananalo si Bivol, ayon kay Alvarez, tentative 5 de Mayo 2025, Haharapin niya muli itong si Bivol. Ito naman si Edgar Berlanga, mga kaibigan, bagamat natalo, hindi naman ganun kabagsak ang kanyang market value. In fact, very entertaining naman ang kanyang naging performance kontra dito kay Canelo Alvarez. Most likely, ang kanyang mga kalaban ay si Caleb Plant, mga kaibigan, yung dating tinalo ni Canelo Alvarez. Medyo merong hidwaan o feud itong dalawang boksingero na nag-ugat doon sa insidente sa laban ni Munguia at ni Alvarez. After that fight, mga kaibigan, medyo nagkaudyukan yung dalawa, nagkapikunan, ay hinahamon ni Caleb Plant itong si Edgar Berlanga. Eh sinasabi ni Berlanga, "May laban pa ako, huwag kang masyado makulit dyan," nagkainitan. So ngayon, instantly may feud ang dalawa. Most likely, Berlanga versus Caleb Plant figures to be a very entertaining fight, mga kaibigan. So ayan, tuloy-tuloy pa rin po ang karera ni Edgar Berlanga at ni Canelo Alvarez. At yan po ang ating express post-fight analysis sa bakbakang Canelo Alvarez versus Edgar Berlanga. Muli, maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtaguyod dito sa ating munting YouTube channel. I do not monetize, so hindi po kayo obligadong mag-like, mag-comment, mag-subscribe, and yet you're doing just that. So maraming maraming salamat po. And I'm taking down notes sa inyong mga request, mga kaibigan. In succeeding episodes dito sa Boxer Shorts, pag-uusapan natin kung gaano kaimportante ang susunod na laban ni John Riel Casimero. Pag-uusapan po natin yan. And of course, ang napakagandang laban na napipinto this coming October, Bivol versus Beterbiev. Yan po ang ilan sa mga piling episodes na antabayanan nyo dito lamang sa Boxer Shorts. Muli, ako si Atty. Ed Tolentino, nagpapaalala, walang personalan, buntalan lang.